Good morning, good afternoon, good evening. Star Service Agent Aki desu. Sa bidyong ito ay tuturuan kita para makasave ka ng bayad mo sa cellphone monthly ng mga sampung lapad sa isang taon sa paggamit or paglipat ng murang SIM plan ng Star Service. At pwede ka rin kumita at magkaroon ng extra income dito sa Star Service sa pagiging agent or distributor. Uulitin ko, pwede kang makatipid ng sampung lapad sa isang taon sa murang SIM plan sa Star Service at pwede ka rin kumita ng extra income dito sa Star Service. Magbayad ka lang ng konting royalty or fran- franchise fee ay pwede ka nang magbenta ng murang SIM plan nila. At pwede kang maging agent or distributor dito. At lahat ng magiging agent dito ay kailangang mag-submit o mag-apply ng number license to sell ng murang cell, cell plan sa International Affairs and Communication Bureau dito sa Japan to obtain approval to sell. Kaya, para kang may sariling shop ng Docomo or SoftBank or A U. Hindi ito yung mga business ng mga personal site na magbabenta ka lang basta-basta. Dahil dito sa Japan, hindi ka pwedeng magbenta basta-basta ng mga SIM, SIM plan ng mga cellphone kung wala kang lisensya. Kaya, pag naging member ka na dito, meron kang papers na pipirmahan at ipadadala mo ito sa International Affairs and Communication Bureau dito sa Japan. At pwede kang kumita ng ten to thirty percent monthly sa bawat benta mo. Ibig sabihin nito, kung nakabenta ka ng isang plan sa halagang four thousand eight hundred sixty yen, every month may komisyon ka dito. Hanggat nagbabayad yung taong nabentahan mo ng SIM plan at monthly ito. Hindi tulad ng product, pag nakabenta ka lang may kita. Next time, kailangan kang makabenta ka uli para kumita ka. Pero dito, unang benta mo or pasok ng customer mo, tuloy-tuloy ang kita mo. Ito yung sinasabing passive income or rights income or para kang merong share or stock dito sa Star Service na pwede mong withdrawin monthly at tuloy-tuloy ito habang nagbabayad ang iyong mga customer. Ang cellphone ay parang kuryente at tubig na isang lifeline na natin na pag nawala ay kumaro tayo or fuben.
Kilala niyo ba ang mga famous people na to sa, dito sa Japan? Itong magkapatid na to, hindi sila sikat na artista. Pero malaki ang income na tinatanggap nila sa Docomo. Kaya napakayaman nila kung kumilos kahit wala silang trabaho. Tumatanggap sila ng mga nansengmang monthly sa share nila sa Docomo. At itong isang sikat na comedian ay tumatanggap naman ng nansengmang din monthly mula sa Docomo. Dahil bago pa kumalat o sumikat ang Docomo, ay bumili sila ng share dito. Kaya meron silang natatanggap na monthly na nansengmang sa Docomo. Kaya dito sa Star Service, para kang magkakaroon ng rights or share na every month ay makukuha mo o ipadadala sa bank account mo. Okay, punta tayo ngayon sa mga product ng Star Service na pwede mong ibenta kung agent ka na dito. Meron tatlong product ang Star Service. Ang Star Wi-Fi na three giga everyday times thirty, ninety gigabytes sa halagang fourteen hundred sixty yen. Ang pangalawa ay ang Star Mobile S or S-Course na tinatawag nila na twenty giga with twenty-four hours kakihodai. Ibig sabihin nito, twenty-four hours na libre ang tawag mo at hindi magbabago yung bill mo. Pero sa plan na ito, hindi mo madadala ang number na gamit mo ngayon. Para lang to sa mga bagong number. At ang pangatlo, ang Star Mobile D, ang D-Course na tinatawag nila, na may sixty gigabytes sa halagang fourteen hundred sixty yen. Dito, pwede mong gamitin ang cellphone number mo ngayon at pwede rin ang new number. Ingat ka lang sa paggamit sa pagtawag nito dahil every thirty seconds ay may ninjū yen kang babayaran. Kung malakas ka sa wifi, mas, mas the best ito sa'yo. Pero ingatan mo lang tumawag sa number mo. Minsan mayroon time na hindi natin maiwasang tumawag katulad ng mga, kasi yung iba, pag sa bahay, hindi mo naman pwedeng gamitin ang line or kaya ang messenger. Kaya dito, para hindi tumaas ang bill mo rito, pwede kang magdagdag ng happyaku goju yen monthly para sa ten minutes free for your call. Yan ang mga product na pwede mong ibenta sa mga customer mo. Ang head office ng Star Mobile Service ay nasa Fukuoka at ang representative director ay si Kaneya Ryo. Ito ay isang kumpanyang nagbebenta ng mga murang SIM plan na tinatawag na N V N O, Mobile Virtual Network Operation. Ang SoftBank, A U, Docomo ay may higit na one hundred seventy million user sa buong bansa dito sa Japan.
At ang average use dito ng mga tao ay nagbabayad sila ng ichimang niseng yen pataas. Yan ang mga average na nagbaba, na binabayaran natin dyan sa mga kumpanyang yan. Pero dito sa mga M V N O companies tulad ng mga U Q, Y-Mobile, at Star Service at marami pang iba dyan sa baba, ay may fourteen million na user lang ang gumagamit. At ang mga average na binabayaran ng mga tao dito ay four thousand plus lang monthly. Ang ibig sabihin nito ay mas malaki pa ang chance ng mga kumpanyang ito na lumago in the future. Lalo na ang mamahal na mga binabayaran ng tao sa cellphone bill nila. Sa ibang bansa ay bukod ang pagbili ng cellphone at SIM card tulad ng Pinas. Dito lang naman sa Japan ang iba, halos lahat ng cellphone ay nakalock sa A U, SoftBank or Docomo. At ang mahal pa ng monthly bill. Noong two thousand fifteen lang nag-start na pwede nang i-unlock ang mga cellphone na nabibili natin sa mga A U, Docomo and SoftBank para ang mga tao ay makapili ng mga murang plan para sa cellphone nila. Panoorin muna natin ang video ng presidente ng Japan na, na gustong pababain ang mga monthly bill ng mga tao dahil sa sobrang taas ng mga monthly bill na binabayaran natin sa SoftBank, A U or Docomo.
一つの例は、携帯電話の料金であります。国民の財産である公共の電波を提供されるにもかかわらず、上位さん社は市場約きゅうわりの寡占状態を維持し、世界でも高い料金で約にじゅっパーセントもの営業利益を上げております。私がおととし、携帯電話料金はよんわり程度引き下げられる余地があると表明したのも、このような問題意識があったからであります。
Ang sabi ng Pangulo na ay halos ninety percent daw sa buong Japan ang nagsasuffer sa pagbabayad ng mataas na bill at pwede raw bumaba ang mga monthly bill na ito. Pero nahihirapang gawin ito ng mga malalaking kumpanya tulad ng SoftBank, Docomo at A U dahil sa dami nila mga branches all over the country at employees na binabayaran at mga commercial fee na kailangan ng malaking halaga para sa maintain ng business nila. Sa graph na ito ay ipaliliwanag ko kung paano ka kikita as agent dito. Ito ang mga users o mga nabentahan mo. Halimbawa, may sampu kang kaibigan na naipasok mo Pwede kang kumita ng juu nana man yonsen yen yearly. Pero halos bawat pamilya ay may tatlo hanggang limang cellphone. Kaya madali at mabilis kang maka one hundred user na ang kikitain mo ay haku nanajuu yon man kyusen yen gurai. At hindi lang ito isang beses. Taon-taon ito or monthly. Pagsikapan lang natin makabenta ng mas marami para mas malaki ang ating mga komisyon. Hindi tulad sa product, isang benta mo, isang kita. Kailangan mo uling makabenta para kumita ka. Dito, sa umpisa lang ang hirap mo. Bawat plan or SIM na mabibenta mo ay may ten to thirty percent ka dito. Ang thirty percent ng yonsen happyaku rokuju yen is one thousand four hundred fifty-eight yen. Ganoon naman di ba kahit anong business? Pag marami kang benta, marami kang kita. Ang kakaibahan lang dito sa SIM plan ay isang benta mo ay tuloy-tuloy yung income mo. Dahil ang product natin is a monthly plan SIM free, monthly din ang komisyon na matatanggap mo. Kaya isang pagod pero tuloy-tuloy pa rin ang kita mo. Hindi katulad sa product, kung wala kang benta next month, wala kang kita. Para makapagsimula ka as a user and agent distributor dito sa Star Service, okay, pag user ka lang, ang unang mong babayaran ay hassen happyaku rokuju yen. For Jim Tesuryo or initial administration na sansen yen, na kahit saan ka bumiling cellphone sa SoftBank Bank A U ay binabayaran natin, at sen yen for SIM insurance o sa paggawa ng SIM. At ang monthly bill mo na yonsen happyaku rokuju yen, kaya umaabot ng hassen happyaku rokuju yen ang first payment mo. At sa mga susunod na buwan, yonsen happyaku rokuju yen na lang ang monthly bill mo. Yan ang monthly bill ng mga user lang. At kung gusto mo namang maging agent, ito naman ang dapat mong bayaran. Ang unang babayaran mo ay nimang sansen happyaku rokuju yen. Nakapaloob dito ang starter kit na nanasen gohyaku yen, royalty fee or business member fee or franchise fee na nanasen gohyaku yen para maging agent distributor ka dito. At tulad sa mga user, meron din tayong Jim Tesuryo na sansen yen. At isa pa ang sen yen para sa SIM issual natin.
At ang ating monthly bill sa cellphone na natin na yonsen happyaku rokuju yen. The total of nimang sansen happyaku rokuju yen. Ang unang babayaran mo lang. At ang monthly agent distributor na babayaran mo ay ichimang nisen sambyaku rokuju yen. Nakapaloob dito ang monthly royalty fee na nanasen gohak yen at ang cellphone mo na yonsen happyaku rokuju yen. Yan yung monthly na babayaran mo pag nag-business ka or agent ka dito sa Star Service. Ito naman ang mga support commission na kikitain mo dito sa Star Service as a agent distributor. Pag one pa lang ang tao mo, ten percent pa yung commission mo monthly sa bill niya. Take note, monthly, hindi isang beses lang ang pasok niya. twenty percent naman ang commission mo monthly kung meron kang tatlong member na mag-agent sa baba mo. Then, twenty-five percent naman ang monthly income mo kung meron kang sampu sa baba na, na user at saka agent member. At ito pa yung ibang option para kumita ka na mas malaki dito sa Star Service, bukod pa sa monthly commission mo sa mga nabentahan mo. Kung meron ka ng tatlong member na gustong maging distributor agent under you, meron kang two hundred fifty yen daily commission. Total of nanasen gohak yen. Dito pa lang ay mababawi mo na ang binabayaran mong monthly na nanasen gohak yen as a distributor fee o royalty natin dito. Next naman, kung meron ka namang agent under sa account mo kahit hindi ikaw ang nagpasok, six sa left and six sa right, ang daily commission mo ay five hundred yen at ang total of ichiman gosen yen monthly. Take note, monthly itong commission price natin. Ulitin ko, ang mga anim na member sa left and right, kahit member pa ng member mo, ay ibibilang yon sa commission na ito. Kahit tatlo lang ang agent member direct mo, para yung monthly na nanasen gohak yen for membership fee ay maibalik sa'yo o malibre na, lahat ng under sa organization mo ay ibibilang dito sa everyday commission. Kaya kahit tatlo lang ang ma-invite mo, basta dumami yan sa baba, meron kang everyday commission. At ito yung mga commission na habang lumalaki ang grupo mo. Take note lang, monthly commission ito ng mga agent member under you. Iba pa yung monthly commission mo sa mga direct selling mo sa monthly plan ng user mo at agent na ikaw ang nakabenta. Leader one, eighteen plus eighteen left and right, ang commission mo daily is ten yen.
Kikita ka rito ng mga hachimang mahigit pataas at meron kang bonus na sampung lapad from the company. At ganun din ang mangyayari sa'yo sa Leader two and Leader three sa mga daily income mo. Pagdating naman sa Retire Zone, nanasengo hakin ang daily mo. At may one-time bonus ka na sanjumang yen dito pag nahit mo tong Retire one. Okay, dito naman sa Direct Zone o Master Zone, tingnan mo na lang yung mga daily commission nyo at mga bonuses. Director one, Niju Hachimang ang daily commission mo at hakumang ang bonus mo. Sa Direct two naman, yomang ang daily, daily commission mo dito at magkakaroon ka rin ng one-time bonus na hakumang. Sa Direct three, ah, Director three pala, <laughs> hachimang ang daily mo at meron ka ditong bonus one-time na ni hakumang. Tingnan mo na lang yung mga daily dito sa Master Zone at yung mga bonuses nila. Take note, ang mga members na ito ay hindi lang ikaw ang nag-invite. Ito ay ang mga members ng grupo under you. Dito, kahit tatlo lang ang invite mo, pwede kang kumita ng ganito kalaki. Dahil kahit invite ng invite mo, ay magkakaroon ka ng komisyon na katulad nito. At kung member ka na, ingatan mo lang huwag kalimutang magbayad ng iyong royalty fee or franchise fee. Halimbawa, nakalimutan mong magbayad ngayong month ng iyong royalty fee. Lalo na yung mga gumagamit ng mga debit card. Kasi ang debit card, kailangan mo siyang lagyan charge muna ng pera bago nila makuha yung payment mo. Yung mga commission mo ay hindi mo matatanggap sa buwan na yon. Mapupunta yon sa nag-showcase sa'yo o nag-refer sa'yo o yung nag-invite sa'yo. Don't forget po, every tenth of the month ang pagkaltas sa mga bangko natin ng payment natin kahit pa user ka. Ito yung recruit commission. For agent lang to yung magbi-business. Sa every agent na ma-recruit mo, meron kang three thousand. One time lang, three thousand yen, one time lang from the company. Bibigyan ka nila ng three thousand pagpasok niya. Okay, kung nasa level na Leader one or Master three ka na, bawat business o agent na may papasok mo under you, makakatanggap ka ng gosen yen. Kahit umuwi ka sa Pinas o, or magbakasyon ka, tuloy-tuloy ang income mo na ipadadala ng kumpanya sa bank account na iniregister mo dito sa Star Service.
For me, this is the best opportunity na nakita ko sa dami ng pinasukan kong mga opportunity. Ito naman ang mga dapat mong ihanda para makabili ka ng SIM plan dito or maging agent ka dito sa Star Service. Ihanda mo ang alien card mo. Pero ang mga alien card lang na pwedeng gumamit ng SIM, SIM free na to o kaya ng business dito o kaya kahit na sa Docomo SoftBank A U, hindi pwede ang visa na one year. Kailangan meron kang three years up. Pero kung gusto mo talagang mag-business, pwede mo naman gamitin ang pangalan ng asawa mo. At debit card or credit card. Kung wala kayong credit card or debit card, pwede kayong magpagawa. Kung ano yung bank account na meron ka ngayon, ang Yubinkyoku, hindi raw ata sila nagpap-, nagagawa ng debit card, yung mga bank account na meron ka ngayon, pumunta ka dun sa bank, sa bangko na yan at magpagawa ka ng debit card na may mga J B C, Mastercard, or kaya Visa. Dahil dito, debit card or credit card lang ang pwede sa payment natin. At pag naging member ka na, magkakaroon ka ng affiliate link na ipapasa mo doon sa tao na gusto mong ipasok or mag-, magiging customer mo. At magkakaroon ka rin ng dashboard na makikita mo lahat ng kita mo, ang mga customers mo, at ang mga training din dito. Kaya lang mga Japanese sila, itatagalog ko para sa inyo. There are no limits to what you can accomplish except the limits you place on your own thinking. You are the creator of your own destiny. Star Service Agent Distributor Akie Kitayama.